Batas na paghahati ng 7 districts sa natitirang sakop ng BARMM, aprobado na ng Joint Committees ng Bangsamoro Parliament. Detalye ng balita mula kay June Dimakutak, RH19. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Matapos ang matagumpay na konsultasyon sa limang gobernador ng Bangsamoro Government, aprobado na ng Joint Committee on Local Government and Amendment ng Bangsamoro Parliament ang paghahati-hati ng pitong parliamentary districts na originally ay allocated sa Sulu. Sa impormasyon mula kay MP Attorney Naguib Sinarimbo, nire-require ng Parliament na bago maganap ang first parliamentary election itong Oktubre, kailangan muna umanong ma-reallocate ang pitong districts sa remaining territory ng BARMM. Pinasasalamatan naman ni MP Attorney Sinarimbo ang kanilang co-chair na si MP Attorney Fahani Oy Oyod at ang members ng Joint Committee, Speaker Balindong at Chief Minister Abdul Rauf Macacua at sa lahat ng tahimik na nagtatrabaho para maresolba ang isa sa mga kinakaharap na problemang politikal ng Bangsamoro Region sa pagkakatanggal ng Sulu sa BARMM. Samantala, aprobado na rin ng Committee on Local Government at ng Committee on Amendments, Revision and Codification of Laws ang Parliament Bill No. 351. Ito ay naglalayong bumuo ng 32 parliamentary districts na hahatiin sa mga natitirang sakop ng BARMM. Dalawang districts ang ilalaan sa SGA, tatlo sa Cotabato City, 9 sa Lanao del Sur, 4 sa Tawi-Tawi, 4 din sa Basilan, 5 sa Maguindanao del Sur at 5 distrito din sa Maguindanao del Norte. Sa susunod na plenary deliberation, inaasahang may mga amendments pang ihahain ng ibang member of parliaments kaugnay sa bill na ito sa layuning makater ng patas ang distrito, partikular sa mga bayan-bayan sa kung saang distrito sila masasakop. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Dimakutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Shukran, June. Maraming salamat.